Hello mga langga! Shout out sa lahat! Ito na naman po ang inyong Indhay Serbidora for today's video. Magluluto po tayo ng adobong pugita na may halong pusit. So pinaghalo na po yung pusit at saka pugita mga langga. So bago po natin igigisa yung ating lulutuin, so yan po ang ginagawa ng ating pugita mga langga. Pinapalo-palo muna mga langga, pinupukpok o pinupulpog yan mga langga para mas papabilis ang paglambot niyan mga langga. O di ba? Ganyan din ba ang paggawa nyo ng pagluto ng pugita mga langga na pinupulpog mo na o pinupukpok mo na? O, di ba?
Pwede na! Pwede na!
So ito na nga mga langga, nakaready na ang ating tatlong pugita mga langga. Andyan na rin yung ating pusit na ihahalo sa ating adobo mga langga. So hiwa-hiwain po yan siya maliliit mga langga, hiwa-hiwain. Di ba? Hiwa-hiwain po siya. Ihahalo po yan sa pugita. So ang gagawin natin, magigisa muna tayo mga langga. Ilalagay natin yung mantika. Ayan, mantika. Isusunod natin yung ating bawang. O, syempre, bawang. Haluin lang kunti. Ilalagay yung sibuyas. O, see? Susunod natin yung sili. O, ayan. So, halo-haluin lang yan dyan. Ang halo-haluin mga langga hanggang sa mag-golden brown yan siya mga langga. O, diba? Haluin lang siya ng haluin mo lang. Haluin mo lang ng haluin. So, ganun lang ang gagawin mga langga. Tapos ilalagay na natin yung ating mini-mix na pugita at saka yung pusit natin mga langga. O, di ba? Ayan, haluin lang muna siya ng haluin mga langga. Haluin mo lang siya ng haluin. Ayan, after mong halo mga langga, so, tatakpan yan mga langga, tatakpan. Kusa po yang magkaroon ng sabaw. So, ito na nga mga langga, magtitimpla na tayo mga langga. Lalagay po tayo ng Magic Sarap. Konting asin mga langga, dagdagan nyo lang po kung natatabangan po kayo mga langga. So, syempre tikman nyo muna yan. Tapos maglalagay po tayo ng konting toyo. Tapos lalagay na din po tayo dyan ng suka, syempre. Tapos 2 kutsarang brown sugar mga langga. Tapos haluin lang po siya mga langga. O, di ba? Tapos pipigaan po natin siya ng konting kalamansi para mas lalo po siyang sumasarap. Mabango po kasi pag pinipigaan po natin ng kalamansi mga langga. So ayan, konting piga lang naman mga langga. Tapos tatakpan, di ba? So, charan, fast forward mga langga. Luto ng ating adobong pugita na may halong pusit mga langga. Ayan, malapot na ang kanyang sabaw mga langga. Napakasarap mga langga. So, syempre, ang gagawin natin pag naluto na yung ating niluto, so, syempre, magsasandok para kumain. O, di ba? So, naku po, only rice na naman tayo nito mga langga. So, ayan, nagsasandok na mga langga. So, kakain na po tayo. Ayan, adobong pugita na may halong pusit mga langga. O, di ba? Ang sarap ng ulam natin. Thank you for watching mga langga. Bye-bye.